Ayun, may pintuan doon. Ayun. Tara. Hindi pa pwedeng puntahan. Ayun, may harang pa. Pwede makapunta doon. Pinaka-podium. Ayan, The Victor. Mas pataas pa yan sa Statue of Liberty. Ayan natin. Ang laki na ng improvement ngayon sa ano, sa Marikina River. Hindi na siya maitim. Ayan. Maitim dati niyan. Napatag na pala to. Ano pa to dati? Malubak. Ayan. Malayo sa ano, sa pollution. Ah, tara. Ayan. Ayan, mag-update tayo dito mga kabayan sa Bridgetowne. Ayan. Tara, mag-ikot-ikot tayo dito. Ayan natin. Napakaganda rin itong Bridgetowne. Ayan, banda doon ng The Victor. Tingnan natin, bagong bukas na yung ano doon, yung podium. Ayan natin. Ganda mga kabayan, no? Pag tree lined, saka merong planting strip. Ayan.
Malaki rin tong Bridgetowne. Halos nasa 31 hectares din.
Ayun na yung pinakamalaking obstacle course sa buong mundo. Ayun. Ayun, ang daming mga tao ngayon doon. Ayan, nakikita ko na dito si The Victor. Ayun. Ayan. May mga bakanting lote pa dito. Ayan. Grabe, ang ganda. Hindi pa rin tapos ang The Velaris. Ayun. Ayan. Sarap mamasyal dito.
Ayan, dinadayo na to ng mga nagbibisikleta. Ayan, mga namamasyal, mga turista. Ito na ang The Victor. Ayan. Yun. Nakataas ang isa niyang kamay. Ayan, yung kanan. Gawa yan sa marine grade perforated steel art galing ng China.
Attraction to dito mga kabayan. Yun yung podium niya. Bali ang taas talaga niyan 55 meters. Yan, hindi pa kasama yung podium. Yung podium 5 meters.
Ito. Ginagawa pa dito. Haraya Residences. Sarado. Pwede. Ayan. Papunta na yun ng Park Links. Ayan. Iharang tong kalsada. Ayan. Grabe oh. Dami nagpapapicture doon sa ano, sa may harapan ng The Victor. Ayan. Bike lane. Ayan. Residential to mga kabayan. Ito. Napakagandang tulay. Ito. Ay, mga ano yan, mga kabayan, mga BPO office. Ayan. Ito yung Opus Mall. Ano siya, no? Dragon o snake. Ayan. Kita yung puwet ni The Victor.
Kita mo yung ano eh, yung loob, mga bakal doon. Ang dami na pumupunta. Nandun na ang C5. Ayan. Ayan natin. Ang laki na ng improvement ngayon sa ano, sa Marikina River. Hindi na siya maitim. Ayan. Itim dati niyan. Saka ang daming basura. Ayan. Pa. Daming mga ano dito, mga cranes. Ayan. Nilagyan ng ano to, ng stamped concrete. Para siyang ano, bricks. Ayan. May design pa ano rin. Paano to? Pa zigzag. Ayan. Ayun. Rosario Bridge. Para siyang ano, no? Yung kaliskis ng ahas. Ayan. Construction pa. May kalsada doon, no, sa may baba. Ayan. Ayan, protektadong protektado yung mga pedestrians dito. Sa mga nawawalan ng mga prenong mga sasakyan. Yan, naglagay ng ano dito, mga steel bollards. Ayan. Ayan, may ano pa, may mga poinsettia pa.
Kalsada pa. Okay. Swerte ng mga ano ngayon, no? Mga bata. Meron na silang napapasyalang ganito. At ito, meron din stamp concrete o mga stamp na mga bricks. Ayan. Mamasyal. Mamaya lalo to pag gabi na. Ayan. Kita na yung Ortigas Avenue at Rosario Bridge. Yung The Grove by Rockwell. Ayan. Ang ganda na talaga yung ano dito. Tubig ng Marikina River. Ayan. Hindi na tuloy ito. Ginagawang linear park. Lalong gaganda dito pag natapos na yung mga projects. Ganda, pati yung Center Island may mga puno sa halaman. Ayan. Yung podium. Wow. Medyo lumiit nga lang yung daan. Yan. Pang-isahan na lang tong sidewalk. Ito ang ano ngayon, nagiging attraction na. Yan. The Victor. Ito. Christmas at yun, Christmas at Bridgetowne. Yun.
Ayun, may pintuan doon. Ayun. Ah, hindi pa pwedeng puntahan. Ayun, may harang pa. Pwede makapunta doon. Pinaka-podium. Ayan. Ganda oh. Ayan, napakalaki pa nito oh. Ano lang talaga siya, open area. Kayang-kayang gawin to ng mga ano, no? Local governments. Ayan. Nasa ano tayo? East Drive. Napatag na pala to. Ano pa to dati? Malubak. Ayan. Ganda na. Pasyalan na siya ngayon. Eh. At ayun. Kita yung ano dun. Temporary na Pasig City Hall. Ayan. Nasa ano? Nasa Park Avenue ang Mercato Central. Ayan. Ayan. Ang ganda namang merong ganito, no? Hindi puro sa mga buildings. Ayan. Malayo sa ano, sa pollution. Ay, ang dami mga tao. Ayan, dami. Kainan. Dami.
Yan, nakatapat na aso. May ginagawa pa dito. Ano kaya ito? Yan. Natin kung ano yan. Ang laki pa pala dito. Ayan. Ang laki pa mga bakanteng lote. Ito yung football field. Ayan. Ito. Ito yun. Bakante. Puro ano lang to, mga semento. Yung ginagawang The Velaris. Ayun. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood nyo. Subscribe na po kayo. So, ito na. Ayan. Ito na yung temporary na Pasig City Hall. Ayan.
Nakabukas na ngayon yung City Hall.
Ito yung parkingan nila. Ayan.
Ayun. Dito nagpa-park. Ayun. Ito. Christmas tree ng Pasig City. Ayan. Ayan, The Victor. Mas pataas pa yan sa Statue of Liberty. Wala nga lang siyang ano dyan, no? View deck. Pwede maglagay doon, no? Doon. Pwede pumunta yung mga tao. Sayang wala.